Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang panghalip pananong. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nagagamit ang angkop na pagtatanong tungkol sa mga tao, bagay, lugar at pangyayari, ano, sino, saan, ilan, kalian, ano-ano, at sino-sino, F three W G E E B six. Nalalaman iba't ibang panghalip pananong. Mapapahalagahan at natutukoy ang nararapat na mga gamit ng mga katanungan. Nakakasulat ng mga pangungusap gamit ang wastong panghalip pananong. Panghalip pananong. Uri ng panghalip na kumakatawan o panghalili sa pangalan, at ginagamit sa pagtatanong. Mayroon ding itong kailanan na isahan at maramihan. Narito ang halimbawa ng panghalip pananong mula sa isa, maramihan at kahulugan ng mga ito. Kasama rin sa panghalip pananong ang ilan, para sa tao, bagay, o pangyayaring nabibilang, at gaano, para sa bahay na nabibilang, nasusukat, at natitimbang. Pag-aralan ang paggamit sa pangungusap ng mga panghalip pananong. Halimbawa, sino-sino ang mga kasama sa paligsahan? Kanino kaya ang naiwang basketball? Saan na naman kayo nanggaling? Kailan dumating ang mga panauhin? Ano ang ipinagdiriwang ngayong araw? Alin-alin sa mga ito ang gusto mong mga bulaklak? Magkano mo nabili ang sapatos? Ang mga mayroong salungguhit ay tumutukoy sa mga panghalip pananong. Para sa ating gawain ngayong araw. Gawain bilang isa. Ikahan ang panghalip pananong sa bawat pangungusap. Isa. Kailan mo sisimulan ang iyong pangarap? Dalawa. Saan mo gustong itanghal ang iyong obra? Tatlo. Ano-ano ang mga gagawin mo roon? Apat. Kanino mo iaalay ang iyong awit? Lima. Alin kaya sa kanyang mga ipininta ang pinakamaganda? Gawain bilang dalawa. Bilugan mula sa panaklong ang wastong panghalip pananong upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Isa. Saan, sino, kanino, ang nanalo sa paligsahan kahapon? Dalawa. Ano, kailan, sino, ang gusto mong lutuin mamaya? Tatlo. Kanino, alin, magkano, ang bili ng kuya mo sa bagong violin?
Apat. Sino-sino, saan-saan, kani-kanino, ang mga laruan na nakapatong sa mesa. Lima. Ano-ano, kaikailan, alin-alin, ang mga pangalan ng mga pangalan ng manika ni Clara. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.